Anyo nga sa iyo, Robon. Shout out sa inyo mga chinggo. Eh naman kayo dyan, pre.
Eh, mainit.
Hello, musta? Okay lang ba?
Init.
Yan, nandito kami ngayon sa Busan. Nagpasyal kami dahil Chuseok. Wala kaming magawa sa ano. Malapit lang naman yung Busan sa amin. Ano lang, mura lang yung pamasahe. seven five lang sa Mugunghwa. Kaya nagpunta na kami dito sa Busan. Parang hindi namin kakayanin yung Seoul kasi gagastos kami ng ano doon, mga uh, fifty thousand sa pamasahe pa lang. Pero dito sa Busan malapit lang. Uh, ano, kayang-kaya sa budget kaya dito na kami nagpunta. Ayan o mga chinggo, nandito kami ngayon sa Haeundae Beach sa Busan, South Korea. Yan, tingnan nyo naman ang ganda ng beach. Yan, ang daming naliligo dyan, oh. Kaso sobrang init. Kaya dito lang muna kami sa may bandang taas. Ito yung uh, beach. Tapos sa ano nito, sa likod ng beach, ano, mga nagtataas ang gusali dito sa Busan, South Korea. Tingnan nyo mga lods, oh. Ayan, oh, oh. Grabe naman yun. Napaka high-tech na talaga dito sa Busan mga lods. Habang yung beach nasa baba, sa taas naman yung mga gusali na nagtataasan. Yan, oh. Sobrang ganda dito mga lods. Uh, kaya lang di pwedeng maligo dahil wala kaming uh, dalang ano, uh, na suot na pangligo. Talagang pasyal lang ang pagpunta namin dito mga lods. Kaya ikot-ikot na lang kami dito, no. At uh, kukunan ko ng uh, magandang uh, kuha yung uh, mismong Haeundae Beach para makita nyo ang kagandahan dito mga lods, no. Yan, no. Yan. Sobrang haba pala dito mga lods. Mahaba pala ang beach na to. Siguro nasa mga ilang kilometro to. Siguro mga limang kilometro ang haba niya. Yan, no. Tapos ang lalaki ng alon, no? Ang uh, tataas ng alon. Parang uh, mahirap dyan pagka hindi ka marunong lumangoy. Hindi pwede pag hindi ka marunong lumangoy dyan sa uh, alon na yan dahil sobrang uh, tataas ng uh, alon. Sobrang mahangin kasi ngayon. Hindi naman siguro to, uh, hindi naman siguro ganito ka taas ang alon parati. Sadyang ngayong panahon lang sobrang mahangin. Kaya no, meron pa rin, pa rin namang naliligo kaso uh, yung iba dito lang sa may medyo mababaw at uh, may mga salbabida sila, no. Uh, mahirap nga pag nag-ano ka dun sa medyo malalim na. Hindi mo kakayanin yun. Buti kung marunong kang lumangoy. Maano talaga yung mga alon mga lods. Sobrang uh, tataas ng alon. Parang delikado siya pag hindi ka marunong lumangoy.
Yan lods, oh. Ang mga gusali, ang uh, tataas ng mga gusali habang uh, nakaharap sa beachfront. Sobrang ganda dito mga lods, napaka high-tech. Uh, uh, kung baga parang sa atin parang Manila Bay, pero mas ano to, mas malinis, mas magandang tingnan. Sa mas maganda yung uh, tubig. Malinis siya, hindi mabaho. Yung Manila Bay kasi napuntahan din natin yun, kaso hindi ganun kaganda. Ayan oh, sa likod ng uh, beach. Sobrang ganda mga lods. Sobrang tataas ng gusali. Napaka ano, napaka unlad ng uh, lugar ng Busan. Oh, tingnan niyo naman oh. Habang dun may mga bahay. Yan oh. Sumakay lang pala kami dito ng ano, city tour bus. Nagbayad kami ng twenty thousand won. So maiikot mo na lahat ng uh, tourist spot dito sa Busan. Ah, uh, yan. Ito yung binayaran namin na twenty thousand won mga lods oh. Yan, pakita mo sa'yo pre. Yan oh, twenty thousand yan. Tas ano yan? Pwede ka nang uh, mag-ikot-ikot sa buong Busan dahil uh, uh, ano siya, valid na siya for one day na tour. Kahit saang ano, tourist spot pwede kang magpunta. Basta magbayad ka ng twenty thousand para sa transportation, no, sa Busan uh, City Tour Bus. Pwede ka nang sumakay sa Busan City Tour Bus paikot dito sa Busan. Yan. Sobrang ganda pala dito mga lods. Ang sarap maligo kaso wala kaming dalang ano, suot. Suot na pangligo. Siguro next time na lang kami maliligo pag nag-hotel kami dito. Kasi mahirap pag ganito, wala kaming uh, uh, suot, no? Tapos pag nabasa, uh, saan namin ilalagay. Pag uh, nag-hotel kami dito, siguro uh, maliligo kami next time. Next time ulit pagbalik namin dito. Matutulog na kami dito sa ano, sa Busan, mag-hotel. Uh, Yan ang mga lods. Sobrang ganda.
Ayan mga lods, sa ngayon yun lang siguro muna dahil sobrang init, no. Maghahanap muna kami ng pwedeng masilungan. Sobrang init. Yan. Sa ngayon parang ano, lalakad muna kami doon sa may bandang ano, pwede kaming magpasilong dahil sa sobrang init. Dahil nasa mga eleven A M ngayon, sobrang init na. So salamat sa panonood, no. Sana'y may matutunan kayong mga bagong kaalaman dito mga lods pag nagpunta kayo ng Busan. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-like at i-share ang video na to. Salamat mga lods, sa susunod ulit. Punta tayo ng Seoul.
这有换，这是换的，这是换的。